Hi, ako si Von, working student, at ngayong araw nga pala guys ay magtitinda kami kahit undas nga. Kailangan ko kasi makabayad ng pang-exam ko guys, kaya magtitinda kami ngayon. At binigyan nga rin kami ng suki namin guys ng pagkain. At kung interesado ka sa aking video, tara samahan mo ako sa journey ko sa pagtitinda. Alas 5 na pala ako nakalabas ng bahay guys kasi napasarap yung tulog ko. At sila ate May nga guys, nag-display na ng mga gulay. Wala pa si Frank guys kasi nga namili sila ng gulay. Namili na ako ng mga isda guys at mamaya na nga tayo mamili ng mga gulay. At si Frank naman guys ay umaga na nakauwi guys, kaya ito nga guys, dinidisplay na namin yung mga isda namin sa kariton. Marami-rami rin mga isda akong nakuha ngayong araw guys. Kaso guys, ang mamahal nga ng mga isda ngayon. Tapos yung mga gulay guys ay tumaas nga rin. Yung gulay at isda guys ay konti lang talaga tutubuin namin dito kasi sobrang mamahal talaga guys. Ang papatong ko nga lang sa mga isda guys ay 40 pesos nga lang per kilo. Kasi sobrang mamahal talaga ng mga isda guys, kaya sakto nga lang papatong ko sa isda. At tapos na rin i-display ni Frank yung mga gulay guys, kaya aalis na rin kami. Kompleto na rin mga paninda namin guys. Ayan, sobrang dami nga ng paninda namin. Dito pa lang kami sa kalsada guys, ay inarang na agad kami ng mga suki namin. Dito nga guys, ay bumili si ate guys ng halagang 200 plus ng gulay guys. Ayan nga lang yung gulay ni ate guys, 200 plus na nga yan kasi sobrang mamahal talaga ng mga gulay ngayon. Dito naman si Suki guys ay nakakuha nga ng 500 plus nga rin. Ang kinuha naman dito ni Suki guys, baboy tapos tilapia. At eto naman guys, yung mga suki namin dito guys, ito nga nagsilabasan na mga suki namin dito.
Nakikita ko na lang yung ano niya, kaso yung sabi ko.
Nakakatawa nga lang guys kasi yung mga suki namin guys ay nakapanood nga ng mga video namin. Kaya for today's video nga guys, shoutout namin yung mga suki namin na mababait at magaganda. Ayan nga guys, ang daming kinuha ng mga suki namin dito guys. Ako lang muna nag-a-assist sa mga suki namin guys kasi nga si Frank guys ay nagbibideo nga. Bumili na rin kami ng ice cream dito guys, 2 piraso para tag-isa kami ni Frank para pampagana.
Magkano to? Magkano to?
Saan?
Ang sweet! <laughs>
Si Suki naman dito guys, ay nagpadaing nga ng salmon sa amin. At si Frank na nga naglinis niyan guys, tapos tinanggalan niya lang ng hasang at bituka. At shoutout nga po pala namin guys si Suki guys na napakabait at napakaganda. Yan guys, binigyan kami ng suki namin ng ano, biscuit. Ayun na, anong tawag dito? Peanut brittle yan. Yan. Thank you sa suki namin na nagbigay nito guys. 4 na piraso. Thank you po. Good. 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 Yung suki naman namin dito guys ay kumuha ng tilapia, 5 piraso at pinalinis na rin sa akin. Ang gagawin pala ni suki dito guys ay pang-ihaw nga, kaya ito nga ang ginawa ko guys. Ang bintaan ko nga pala guys ng tilapia guys ay 180 pesos nga per kilo kasi sobrang mahal talaga ng tilapia guys. Ang puhunan ko kasi dito guys 150 pesos per kilo. Marami nga rin pala nakuha dito si suki guys kasi naka 850 pesos siya. Minsan na makuha sa amin si ate pero solid talaga guys ngayong araw.
At shoutout po natin si Suki guys, sana makabili ulit sa amin Suki. Andito na pala kami sa Suki namin guys na kumukuha sa amin tuwing Huwebes guys. Kahapon sana kukuha si Suki guys, kaso nga wala kami kahapon kasi nga walang paninda kahapon. Medyo konti nga lang nakuha ni Suki ngayong araw guys kasi 1,000 plus nga lang. Pero ayos lang yan guys, ang mahalaga nakakuha si Suki ngayong araw guys. At malaking bagay na rin yung guys yung pagkuha sa amin ni Suki guys. Tapos binigyan pa kami ni Suki guys ng tips namin pang merienda daw. At dito nga guys, pinakain ko muna yung mga alaga namin dito. Pag napasok kasi kami guys sa patok na to, ay ang dami talagang pusa guys na nagsilabasan. Yung suki naman namin dito guys, ay binigyan nga kami ng cake. Grabe nga guys, solid yung kain namin ngayong araw guys. At salamat nga po pala sa suki namin na nagbigay na ito guys. At uuwi na nga rin kami guys kasi nga tanghali na nga rin. Andito na pala kami sa bahay guys, at ito nga yung matira naming isda, konti na nga lang din. Pero kanina guys ay punong-puno nga yan guys, tapos yung hipon pala na ay naubos na. Tapos yung gulay namin guys ay konti na nga lang din. At magluluto nga ako ngayong araw guys ng sinigang guys kasi nga malaki-laki din yung kita namin ngayong araw. Kumita nga rin pala ako guys ng 900 plus nga pala ngayong araw guys, kaya malaking pasasalamat din to guys. Ayun lang muna for today's video guys, maraming salamat, kita ka sa next video.